Habang papalapit ng papalapit ang inaabangang pagsuntok sa world title ng dating kampiyon na si Jerwin "Pretty Boy" Ancajas, unti-unti na nitong nakakamit ang inaasam na diskarte sa nalalapit na bakbakan kay World Boxing Association, WBA, Bantamweight titleist Takuma Inoue sa ika-24 ng Pebrero sa Ryogoku Kokugikan National Sumo Arena sa Tokyo, Japan. Malaking tulong ang naibibigay ng kapwa world number 1 challenger na si Vincent Acero Astrolabio sa paghahanda ni Ancajas upang maagaw ang korona ng nakababatang Inoue, kapatid ni undisputed junior featherweight champion, The Monster, Naoya Inoue. Patuloy na binubuo ng 32 anyos mula Panabo City, Davao del Norte ang kanyang estratehiya a survival camp sa Magallanes, Cavite na nakikipagpalitan ng kamao kina undefeated junior featherweight boxer Alex Santisima, Jr., na may nakahain din laban kontra kay Subaru Murata sa 2 ng Marso sa Korakuen Hall sa Tokyo, unbeaten super bantamweight Bryl Bayogos na parehong taga Sanman Promotions, Marvin Esquerdo at si Astrolabio na naghihintay ng magwawagi sa World Boxing Council, WBC, Championship bout nina champion Alexandro Peke Santiago at Junto Nakatani na co-main event bout sa Ancajas at Inoue title. "Pababa na iyong rounds namin pagdating sa sparring. Bale, tumatakbo siya kasama iyong circuits, bag at mitts din," pahayag ni head trainer at manager Joven Jimenez sa mensahe nito kahapon. "Intense po ang kanilang sparring, pero hindi naman bugbugan ng husto dahil pinapagaya namin kay Vincent iyong style ni Takuma," dagdag ni Jimenez, na ipinagpatuloy ang pagsasanay ni Ancajas sa Pilipinas matapos makansela ang unang planong bakbakan noong ika-15 ng Nobyembre matapos magkaroon ng rib injury ang defending Japanese titleist sa ensayo. Nakahanda nang ipamalas ang kanyang mga itinatagong galaw kontra kay Inoue na nakuha ang bakanteng titulo kay Liborio Solis noong ika-8 ng Abril sa pamamagitan ng unanimous decision sa Ariake Arena, habang nakipagsanay rin ang dating long-time IBF Super Flyweight titleist sa Philippine National Boxing Team para sa ilang sesyon ng sparring sina Tokyo Olympic silver medalist Carlo Paalam at iba pang national boxers. Galing sa impresibong knockout victory si Ancajas laban kay Colombian boxer Wilner Soto na pinayuko sa pamamagitan ng 5th round technical knockout noong ika-24 ng Hunyo sa Minneapolis, Minnesota.